Look at my tummy, big. Mag-hi ka na sa ano mo. O di kaya brother mo to, o di kaya sister.
Ano yan? Fruits mo yan.
No. May baby, may baby to sa loob.
Ay, hindi, pakain mo lang yan.
Sa loob mo. Hindi pagkain, real na talaga to, real na.
Hindi.
Bakit ayaw mo?
Ayoko.
Tinamo, tamo. Tinamo, pakinggan mo.
Ay.
Para may heartbeat dito, oh.
Hindi ko makin.
Oh. Tingnan mo ears mo, lapit mo ears mo, dali na.
Wala nga. Andito yung heartbeat mo.
Dito heartbeat ni baby sa loob.
Andito heartbeat mo.
Yung sa akin dito heartbeat ko. Yung kay baby, di ba, inside my tummy siya. Dito siya, oh. Dito, oh, laki ni baby dito, oh. Yan. Dito banda heartbeat niya, oh.
Tulong mo. Lumabas na ako.
Another two, another baby to. <laughs> Aray, masakit.
Ayoko na.
<laughs> Aray, masakit.
Ayoko na.
Bakit ayaw mo? Ha? Bakit ayaw mo? Ayaw mo may, ano, ayaw mo may kapatid? Ha? Ayaw mo may kapatid? Bakit? Ayun na, nasipa-sipa na ng tummy ko. Ayun, sinisipa niya, oh. Wait, masakit.
<laughs>
Hi, baby. Hi ka na kay kuya mo.
Wala nga yan.
<laughs> Bakit ayaw mo? <laughs> Para may kalaro ka, di ba?
Yeah.
Di ba minsan wala kang kalaro? Oh. Yan, oh. Para may kalaro ka na.
Wala na.
<laughs>
Gusto ko na bata.
Bakit ayaw mo? Bakit ayaw mo? Tell me, bakit ayaw ni Prince? Kasi ano? Kasi ano?
Ayaw.
Bakit ayaw mo? Tell me nga. Bakit ayaw mo?
Kasi ano nga?
Kasi ano?
Ayaw nga.
Bakit ayaw mo?
Ayaw nga.
What's the reason behind?
Ayaw.
Bakit ayaw mo my brother? Ha? Di ba dati ikaw dito ka banda na sipa-sipa?
Ay, wala.
<gasps> Sabi ko ganun. Ngayon dito si baby, oo, yun, oh, laki ni baby, oh, tinan mo. Hawakan mo. <laughs>
<laughs> Nakiliti. Nakiliti ka?
Ito banda, ay, tambuhok ko.
<laughs>
Oh, di ba, ang laki, oh, baby, oh. Yan, na. Oh. Ito, oh.
Uy, may pinaganon mo na.
<laughs>
<laughs>
Bakit?
May pinagpaganyan mo na.
Ano ginagawa ko ba?
Giginagano mo lang, oh.
Ayaw mo yung kuya ka na. Maging kuya na si Prince. Yeah! <laughs>
Ah.
Kuya na si Prince. Yeah! <laughs> Aray, aray. Don't pull my hair, ah. It hurts. Yeah, kuya na siya. Yeah. O, kiss ka na kay mama kasi kuya ka na. Kuya. Kuya na tawag ko sa'yo, ah. <laughs>
Kuya Prince.
Ayaw yung may kapatid siya. Kuya.
Kuya Prince.
Kuya ka na.
Hindi ba, paano ba sabihin Kuya, Kuya Prince?
Pa.
Kuya Prince.
Malapit ka naman yung kuya. Ito na baby yung kapatid mo. Ay, ang laki ng kapatid mo dito, oh. Oh. Ay, ang laki na niya.
Pero ganyan mo na.
Ano?
Pero pag ganyan mo na. Oh.
Ayaw mo na kasi may ano ka na, may kasama ka na mag, ano, mag punch-punch. Dalawa na kayo. Tapos doon kayo dalawa sa taas. Ma-play kayo doon sa taas. Ah, magpo-play kayo doon sa taas. Aray.
Si Pato yun.
Dalawa kayo kapatid mo.
Si Pato nga yun.
Malapit na siya maglabas, oh. Kasi malaki na chance eh. Malapit na lumabas yung kapatid mo.
Hindi si Pato yun.
Yehey! Congrats, Kuya Prince! May kapatid na siya. Malapit na! Yee!
Hindi naman.
<laughs>
Hindi nga, wala nga.
Meron. O paano kung may kapatid ka? I-take care mo ba yung kapatid mo?
Hindi.
Bakit?
Ayoko.
Bakit ayaw mo?
Mama, mama, pag ganun mo. Bye!
Always?
Bye, guys!
Ako, ayaw ko na. Yung kapatid mo, take care mo.
Ayaw!
Oh, bye na. Bye, guys.
Bye, guys!
Always be happy and rise up.
<laughs>
Bye. Ayaw talaga may kapatid. <laughs>